Yun.
Matulog pa, sir?
Yan. Ayos. Ayan po sila oh.
Pare, hawakan mo dyan.
Yung mga hituan ng taga Barangay Landayan. Ang mga B-Farm C ng Landayan. So ayan yung proyekto nila. Ang livelihood nila ay paghihito. Ayan.
Nakuha yun. Nakita ko, nandun na.
Yun.
Puntahan na rin.
So hinuhuli na nila. Yun oh.
Nandun lahat eh.
Kakukuha na doon. Mga lahat. Kunin natin uli.
Ha? Ano?
Kukunin pa uli.
Oo. Kuha natin.
Balikan natin.
Ilipat mo, ilipat nyo. Tataas. Yan. Taas mo na konti.
Ayan oh.
Mga isang banyera na lang siguro.
Mag-harvest sila. Mag-harvest sila pang benta.
Oo.
Dami oh.
Oo. Matulog pa, sir?
Yun. Oo. Yan. Ang dami ano. Maglagay tayo, maganda, maglagay rin tayo sa ano.
Balde ha.
Ah.
Sige.
Walang tubig pa yung balde.
Sige, sige.
Yun ang may tubig yun.
Mga ano naman yan.
Ah, bagay matibay naman buhay nan.
Lagyan mo ng konti.
Ayan oh.
Basta sinsandok mo na yan, hindi, wala bang maganda-ganda pa sandok niyan?
Yung ano, sansi. Dali, bilisan mo.
Yun doon, kulay ano na yun, kulay blue.
Yun. Hito.
Oo.
Okay na po. Hmm? Hmm?
Kasi masusulot.
Parang gillnet, ano, gillnet tayo.
Ito yung pangipon.
Pansalok. Yan. Angat mo, angat mo. Angat mo.
Siyempre. Nandito lahat oh. Oh, ang dami rito oh. Oh.
Yun.
Dami pa yan.
Daming huli oh.
Oh, nandito lahat oh.
Yan. Ayos.
Ito pa. Ito pa. Tubig pa, pare.
Ilang banyera ba kukunin?
Hindi, yan lang.
<laughs>
Lumi.
Ayos. Ayan. Ano, lalaki na ano. Okay.
Yan.
Alright.
3 buwan.
Ilang ano yan? Ilang buwan na yan?
4 months na ho.
Patnaw nung 7.
Pang-apat nung ano, 7. Tapos pwede nang maibenta. So magkano ang ano nan? Ang market price?
120 ho.
Ang farm gate price 120.
120.
Ayun. So 120 ang farm gate price. Dito lang yan sa Barangay Landayan. Ayan, sa South Fairway, Phase 4.
Phase 4.
Okay.